Kaya nandito tayo sa loob ng ano, uh, hotel, ano ba to? Zigna. Zigna mga kainags, ano, ano to eh, parang mall, ganon. Yan, oh, parang pero konti lang din ang tao. Mas masaya, mas masarap maglakad doon sa ano, sa labas, maraming tao, marami kang makikitang views. Pero okay na rin dito para masilip natin kahit papaano lang, silip-silip lang. 'Di ba? O, 'di ba mga kainags, ano, at least masabi lang natin nakapasok tayo rito sa mall na to. Labas na tayo. Medyo mahal yung mga gamit dito eh. Hindi natin kaya. Mga paano, mga nandito yung Louis Vuitton, Prada, lahat nandito eh. Kaya alam yung presyo, hindi para sa atin yung presyo mga kainags, ano? Nak, parang mali. Kaya dito tayo kasi maganda maglakad dito, maraming tao. Ayan, no? Naka. Tayo. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Parang gusto kong tumingin dito sa ano eh, sa ila tabi. Wow! Kita nyo naman. Right. <laughs> Yun yung Paris, yung napuntahan natin nung gabi, ano? Ayan, ang Gordon Ramsay. Diyan tayo naglakad eh. Hanggang doon sa dulo, ano? Pero mas maraming tao ngayon, araw ng Sabado. Ay, daming tao, mga kainags, nakakatawa tingnan, ano? Gustong gusto ko talaga makita yung maraming tao ng ganyan, no? Kasi walang wala tayo nakikita ng ganyan karaming tao sa <laughs> Canada eh, no? Pero meron naman pala, baka may magalit na naman sa akin. Meron din sa Toronto, sa Van Vancouver daw, maraming nag-comment. Meron din ganito. Siguro ano lang, nasanay lang tayo na doon lang tayo sa community natin lagi pumupunta, kaya <laughs> hindi tayo nakakita ng mga tao, no? Ito yung mga ganito daw mga kainags, pero wag raw natin tatanggapin yung mga ano niyan, mga binibigay. Kasi daw hindi ano daw, <laughs> kasi pipilitin kang bilhin yan pagka hinawakan mo na. Basta pag merong inabot sa inyo, wag nyo nang kunin. Ah, tapos uh, pasok rin tayo rito. Subukan natin pasukin to. Tingnan natin kung ano meron dito. Tapos ganun tayo. Ito muna tayo kasi hindi pa natin napapasok to. Or bababa tayo doon. Kaya kasi yung kabila, napuntahan na natin yun ng gabi, di ba? Wow. Dito muna tayo, tingnan natin dito. Ano ba to? Ito, to, meron dito. Ano ba meron dito? Tingnan natin kung ano meron dito. Ah, mukhang magaganda. Ganda rito. Ganda nito. Wow. Superman. Ganda. Ano bang meron dito? Tingnan natin, tingnan natin. Laking bakya, oh. Laking bakya nito.
Ano bang meron dito? Mama, may pila rito ah. Tingnan nga natin. Ano siguro to? Parang nightclub eh. Marquee Day Club nakalagay. Parang nightclub siya, parang inuman ano. Pero ang daming tao, pinipilahan. Pasok tayo dito, doon tayo sa taas. Tingnan natin kung ano meron sa taas. Ganda ng ilaw oh. Grabe no, para para tayo na sa langit ah. Kita nyo? <laughs> Yan, ano bang meron dito? Tingnan natin. Ah! Yan, lumabas na ako. Yan, baba tayo rito mga kainags, ano? Lumabas na tayo doon sa ano? Lumabas na tayo doon sa pinanggalingan natin. Madilim doon eh. Tayo. Dito na naman tayo maglakad sa ano, sa kabila. Yan, para dito naman yung makita natin sa ano, dito sa parteng ito. Kasi di ba, yung kagabi nga sabi ko sa inyo, yung, yung kabila ang napuntahan natin, yung nandoon na, no? Dito naman, syempre. Yan, di ba? Enjoy lang tayo mga kainags, enjoy lang tayo. Daming tao talaga, sarap talagang makita, ano? Nako, amoy chonky. <laughs> Amoy marijuana. Amoy na. Nakakatawa, nakakatawa. Nako, ang daming tao doon, no? Kung napapansin nyo doon, ang daming tao doon mga kainags, ano? Ayan, ang mga tao doon, dami, parang mga hindi mabagsakan ng karayom, oh. Wow, papasalubong sa atin, ayan, oh. Kita nyo. <laughs> Tara, tara, punta tayo dito. Ayan, nako, nako, may, may tumutugtog, may tumutugtog. Tingnan natin, tingnan natin. Yan, nakakatuwa lang. Tira. <laughs> Wow, enjoy, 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 enjoy. Ayos, ayos. <laughs> Nakakatuwa, nakakatuwa. Sobrang nag-enjoy tayo dito. Pasensya na kayo, paulit-ulit ako kanina pa mga kainags, ano. Talagang hindi ko mapigilan ang saya natin, hindi ko mapigilan ang, ang ligayang nadaramdam na, nararamdaman natin, ano. Yan. Naku, ang dami mga entertainer dito. Tingnan natin yung entertainer, ano. Yan, dito tayo, dito tayo. Yun, daming tao rito. Tawid tayo rito. Oh, talaga tumatawid na. Kasi matagal yan, matagal mga kainags, ano. Matagal yan mag, ano, mag-walk. Kaya lang, importante dyan, baka masagasaan ka, katulad niyan. <laughs> Kaya tayo sumunod tayo sa, ano, sa batas trapiko mga kainags, ano. Kaya kita niyo yan, no? Naku, ang ganda talaga tingnan. Ang ganda ng mga sasakyan dito, grabe. Ang kikintab. <laughs> Sa bagay, makintab din naman ang ulo natin, ano. <laughs> Ay, hindi, hindi. Mamaya na, wag tayo sumunod dyan. Hayaan mo sila dyan. Baka masagasaan tayo dyan eh. Hindi naman tayo nagmamadali, mga kainags eh. Hayaan mo sila dyan, ano. Ah, ito pala magpapapicture, kaya pala pumunta sa harapan. Ayan. <laughs> Ganda. Ah. Nakakatuwa. Nakakatuwa lang, ano.
O, ba't ano? Ah, tara, makasunod na tayo. Nako, yan ang sinasabi ko eh. Mhm. Tabi daw, tabi. Susunod pa sana tayo, hahabol pa sana tayo eh, no? Yan. Ang tagal kasi yan, mga kainags. Matagal kasi yan. Tingnan mo doon, no? Ayan, ako, pag uh, <laughs> nasagasaan ka dyan, wala tayong laban. Ayan, pero sila rito, ah, kasi go na doon, go, naka-go. Kaya pupunta sila roon na yan, oh. Wow. <laughs> Ang tagal, grabe. Ang tagal. Abutin tayo ng siyam-siyam dyan. Dito. Tara. Abutin tayo ng siyam-siyam doon, bihira. Kaya hindi mo na rin masisi yung mga tao, mga kainags, ano? Na talagang pumunta eh. Pero hindi dapat bawal yun. Ah. Hindi ko, hindi ko uh, minumungkahi yun na gawin ninyo. Kaya dito tayo. Ito muna tayo. Daming tao, nakakatuwa. Namimiss ko yung sa Pilipinas, ganito rin eh. Hindi mahulugan ng karayom. Kaya tayo. Yan, nakakatuwa. Sobra. Makita mo lang yung mga tao ng ganito na mag-i-enjoy ka talaga, mga kainags, ano. Ayan, entertainer, oh. Oh. Nako, pagka nagpahuli ka dyan, yari ka. Talagang sisingilin ka ng mahal na bayad dyan pagka ano. Oh, kita nyo, sarap maglakad dito. Ito yung pinuntahan natin, ano, ah, Bellagio, yung merong ano, yung merong fountains na tubig. Ito yun, mga kainags, ano. Yan, buti na tsambahan kaagad natin. Tayo, Paris. Dito na rin pala tayo galing nung nakaraan. Dun, sunod naman doon tayo pupunta. Ayan, oh, Bellagio. Sana matsambahan natin, ano, na mag-ano rin ngayon ng tubig pagka umaga, sa umaga. Kasi natsambahan natin yung tubig na nag-ano dyan, nag-fountain, yung nag-exhibition, gabi. Which is maganda rin. Ang daming tao, grabe, oh. Samantalang kagabi, konti lang yung mga dumadaan dito, eh, no? Pero ngayon, eh, araw kasi ng Sabado, eh. Siyempre, weekends, masarap. Masarap mamasyal. Kita nyo naman yung mga kabataan, mga kainags, ano? Talaga ng picture. Nag-i-enjoy tayo rito sa Las Vegas, America, America! Yeah. <laughs> Yeah. Huh, wala ko. Tingnan natin. Hintayin natin, hintayin natin yung ano, Bellagio, no? Kung magpa-fountain sila ng tubig ngayon. Ah, dito, tambay muna tayo dito, pahinga muna tayo. Pahinga tayo rito.
Dito tayo. Dito tayo. Yan, dito tayo dumaan. Galing na rin tayo dito kagabi. Dito na rin tayo dumaan kagabi. Yun. O, diba? Puntahan natin yun, yung ano, yung hotel na yun. Ano ba yun? Tingnan natin. Parang kagabi lang, naglalakad lang tayo dito, ano? Ayan, no? Tingnan niyo yung mga tao. Ang dami, nakakatuwa. Yung iba, nagbibilad na rin sa araw, ano? Daming tao, ano? Yan. So, doon tayo pupunta, tatawid tayo. Hindi naman tayo pwedeng tumawid doon, baka masagasaan tayo. Kaya dito tayo pupunta, pag ganun. Yan. Las Vegas. Diba, ganda, no? Nakakatuwa. Ah, daming tao. Nakakatuwa talaga. Grabe. <laughs> Kanina ko pa sinasabi. <laughs> Kasi pagdating, pagbalik natin sa Canada, eh, baka <laughs> hindi na tayo makangiti ng katulad ng naramdaman natin ganito, mga kainags, ano? Kita nyo naman <laughs> yung sayang nararamdaman natin. Yan. So may mga nakaharang dito, eh, mga, mga monk nagbibigay ng ano yan eh. Aabutin, pag inabot mo, kailangan bayaran mo yun. Hindi niya na ibaba, hindi niya na kukunin yun pag binabalik mo. Suot lang ako salamin. Dito tayo. Hindi na tayo gumamit ng elevator. Ang dami nakapila. <laughs> Yan. Ah, nakakatawa. <laughs> Yan naman. Yun. May nag-U-turn na naman. Nako. Sobrang busy ng mga tao rito. Ha. Grabe. Nararamdaman ko yung init. Painit na. Especially pagka umakyat tayo sa hagdanan, yung mano-manong akyat, mainit. <laughs> Yan. Oh. Yung daming tao din talaga. Hanggang doon, ang daming tao. Kung napapansin nyo, mga kainags, hanggang doon, no? Grabe. Mukhang hindi tayo magsasawa sa kakalakad ngayon. Ngayon pa. Ngayon pa eh, ma maaraw. Ganda ng araw. Ang pinoproblema ko lang, isang battery na lang yung dala natin, isang battery na lang yung gamit natin, mga kainags, ano? <laughs> Wala na yung dalawang battery, ubos na eh. Eh, nakatatlong vlog tayo ngayon, pang-apat na to. Pero okay lang yan.
<sighs> Hiningal ako. <laughs> Whew. Dito tayo. Dito tayo. Yan. Caesar Palace. Baba tayo rito. Tayo. <sighs> Tayo. Yun. Ganda, no. Ay, salamat. Nakalibot din. <laughs> Nalibot, halos nalibot natin to, no? Isang araw, dami ko nang napuntahan. Isang araw pa lang, araw ng Sabado. Yan. Ah, Caesar. Punta kayo, pasok muna tayo dito. Tapos saka tayo pumunta ron. Dito muna tayo. Daming tao, kita nyo naman, ano. Yan. Whew. Yun, nakapagubad din ng, ng salamin. <sighs> Malilim dito, malilim. Pero pinagpapawisan ako sa paglalakad kanina pa, mga kainags, ano. Tsaka sa pagbubunga nga natin. Yan, makakapasok na ako sa aking kaharian, sa aking palasyo. Pasok tayo dito sa Caesar Palace. Yan, ang taas ng building na to, no? Hanggang doon yan, no? Uy, ano to? Oh, ganda to, ha. Ay, ganda nun, no? Gusto ko sana magpa-picture doon, kaya lang may mga dumadaan sa sasakyan, mukhang bawal. Dito na lang tayo. Pasok tayo, makapasok lang tayo. Diba? Importante makapasok lang. Yan, dito na tayo. Naku, ang ganda ng kaharian ko. Kita nyo naman yung kaharian ko, mga kainags. Ang ganda, oh. Wow, ang kaharian ni Inags. Andito na. <laughs> Andito na si Inags sa kaharian. Ayan. Ayan, tara. Labas na tayo doon sa ano. Labas na tayo sa kaharian natin. At least nakapasok tayo rito. Tayo. Yun. Let's go. Yan. Alright. Dito na tayo. Ay, salamat. <laughs> Nakapasok din sa kaharian. Tara, gala pa tayo. Kahit saan tayo makapunta. Bihira naman, oh. Enjoy natin. Ay, may daan ba doon? Para may daan. Tingnan natin kung may daan doon, mga kainags, ano. Dito na lang tayo dumaan para sigurado. Mahirap na eh. Baka walang daanan doon eh. Sundan natin yung mga tao na nandito. Uy, Hell's Kitchen. Parang gusto ko pumasok sa Hell's Kitchen ni ano ah. Ayun oh, Hell's Kitchen oh. Pasok nga tayo. Bili tayo ng burger. Kahit burger lang. Kain tayo. Sige, sige, sige. Minsan lang naman to eh. Yung mura lang, thirty dollars daw. Meron daw dito eh. Hell's Kitchen. Subukan natin. Yan. Masabi lang natin na nakakain na tayo sa Hell's Kitchen. Yan. Ay. Tingnan muna natin. <laughs> Tingnan muna natin, mamaya na tayo pupunta dyan.
Yan, dito, dito, dito. Parang ganito yung hinihintay natin kanina sa ano, no? Doon sa, saan ba? Bellagio ba yon? Fountain, ganito, yan, no? Ganda, no? Ganda tingnan. Wow. Ah, parang Gordon Ramsay Burger. Subukan kaya natin kumain doon, ano? Kay Gordon Ramsay. So, tingnan natin dito. Caesar Palace. Ganda. Tara, tara. Subukan natin, ano, uh, tumikim ng burger ni, ano, ni Gordon Ramsay doon. Kasi meron, meron na lang nakita kalagay, eh, burger. Dito sa Hell's Kitchen. <laughs> Mukhang hindi yata natin kaya yung presyo rito, Hell's Kitchen. Talagang matitindi mga presyo dyan, magagaling magluto. Dito lang muna, burger burger lang muna tayo. Ito, ito, itong strip, ano mga kainags, ano, Las Vegas Boulevard. Alam ko Las, Ve- Las Vegas Boulevard pa rin to, no? Strip. Yan, diba? Punta tayo doon hanggang sa dulo. Puntahan natin. Hanggat merong daan yan, puntahan natin. Hanggat hindi dead end. <laughs> Nakakatuwa. Ay, nako. Ayos. Oh, diba? Naku, dami rin tao ron, ano? Sige, punta pa tayo doon. Doon sa may kulay pulang building na yun, no? Pula ba yun? Basta doon, punta natin yung, ano ba yun? Parang nakalagay doon, Leisure, Treasure Island ba yun? Sige, puntahan natin. Yan. Yan, oh. Gordon Ramsay Burger. Kain tayo dyan. Sige, kain tayo dyan. Yan pala yung sinasabi kong burger. Uh, sino nga yun? Nakalimutan ko yung ano, meron subscribers tayo na babae na nag-comment. Kain daw tayo dyan. Ngayon, kakain tayo dyan. Ah, lakad muna tayo pag ganun. Pagbalik natin, saka tayo bumira ng pagkain dyan kay Gordon Ramsay. Ah, importante ngayon, enjoy lang muna natin yung paglalakad natin. Magpagutom tayo. Oh, in, in and Out Burger, yan. Subukan din natin kumain dyan. Bukas, bukas na tayo kumain sa In and Out Burger. Yan, dami tao, no? Grabe. Ah. Tawid tayo dito. Tara. Kaya lang may mga ano eh. Pwede, tawid na tayo dito. Hindi naman siguro bawal tumawid, no? Kaya lang may mga sasakyan eh. Subukan natin, tawid na tayo. Tawid na tayo dito. Yan. Nakakatakot tumawid dito kahit na ano eh. Ay dito. Anak ng weteng naman, tipaklong. Oh. Mamaya natin tumawid, baka masagasaan tayo dito. Hintayin natin mag ano, magtao. Wala pa eh. Oh. Yan, tara na. Ah. Daming tao pati doon eh, mga papunta rito pag ano, ano. Mamaya na tayo pupunta dyan. Dito muna tayo, dito na tayo dumaan. Yan, mas okay rito kaysa doon sa hagdanan, no. <laughs> Traffic, ano, parang Maynila lang din eh. Oh. Mga sasakyan.
Ayun, ang bastos oh. Nakahubo. Ah. Tayo. Yan, dito tayo. Ang ganda oh. Ganda ng The Forum Shops. Sarap magpa-picture dito mga kainags. Ang ganda oh. Ganda. Pa-picture muna ako sandali lang ah. Kita nyo naman oh. Yan. <laughs> Oh, di ba? Ganda no? Ayan, ayos. Katatapos lang natin dito. Dito naman tayo syempre. Diretso lang tayo sa ating paglalakad mga kainags ano. Yan. Enjoy lang natin ang ating trip dito sa Las Vegas, America. America. Yan. <laughs>
Welcome to Vegas, baby.
Ayan, ganda mga kainags. So, nakapansin nyo, ang ganda oh. <laughs> Ayan. So parang hindi matatapos yung nilalakaran natin ah. Parang hanggang doon sa dulo ng mundo to ah. Pero okay lang, sige. Enjoy tayo habang nag-enjoy pa tayo sa paglalakad natin ano. Wala tayo, ayan oh. Ah, mukhang mayroon na naman bagong tinatayong building doon ah. Ayun oh. Kita nyo ba? Mukhang bagong hotel na naman yan ano. Encore. Uh, Venetian. Ah, dito tayo pupunta. Diyan natin pupuntahan yung ano, yung uh, makikita yung mga namamangka. Merong parang ano diyan eh, yung parang sa Italy, di ba? Italy. Tapos yan. Puntahan natin. Hopefully may makita tayong mga namamangka ano. Doon naman tayo, ikot naman tayo eh. Yan, Palazzano. Ang dami, lalaki ng hotel dito. Grabe oh. Hmm? Tingnan natin, tingnan natin ah. Ayan. Ayan mga kainags, ano, Wynn. Yan yata yung Wynn Hotel, no? Oh my God. Kita rin natin uli. Kita nyo naman. Ayos. <laughs> Nakakatawa, nakakatawa. Nako, parang napapagod na ako eh. Layo-layo pa no, ang layo pa. Parang hindi pa matatapos yung lakad natin, ano? Ang layo pa.
Naku, yung iba rito mga kainags, ano, yung mga tumatawid dito, talagang normal na. Normal na yung tatawid sila kahit nakapula yung ilaw. Normal na rito yun, pero hindi dapat ganun. Kaya lang syempre minsan hindi mo talaga sila masisi, gawa nga ng napakatagal mag-color green or uh, magtao yung walk ng mga pedestrian. Kaya yung iba hindi na talaga makapaghintay. Talagang kahit nakapula, talagang sumusulong pa rin sila. Na-experience ko talagang ano, matagal nga mga kainags, matagal nga talaga. Kaya kung napansin nyo kanina, <laughs> kahit nakapula, nakisabay na rin ako doon sa maraming tao. Yan. Mister Mystery Dreams. Dito tayo. Ano ba to? Ah, diretso lang tayo doon. Tingnan natin hanggang doon, hanggang doon na lang sa dulo. O katulad niyan, no? Nako, bawal to eh. Bawal to mga kainags, ano? Delikado to. Nako, bawal to. Yan, tingnan mo. Napasama, napasama ako. Eh, yan yung sinasabi ko na ano. <laughs> Ewan ko, napasabay ako. Yan. Pero mali, mali ako mga kainags, ano. Yun, nagtao na. <laughs> Mali ako, mali. Napasabay ako sa mga ano eh, mga nakasabay ko eh. Nagano pa eh, no? Nagdahilan pa eh, no? Nagrason pa eh, no? Ang mali ay mali na, hindi na ma <laughs> may babalik yan. Yan. Ha, ayos. Huh, pagod na ako ah. Papagod na ako. Tayo, doon na lang tayo, ikot na lang tayo doon. Sa may overpass, meron ako nakitang overpass doon eh. Ah, tapos balik tayo pag ganon. Pag ganon. Ma, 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 makita lang natin ito. Gusto ko rin pasukin tong hotel. Kahit makapasok lang ako dito sa Wynn Hotel. Yan oh, kahit makapasok lang ako dyan mga kainags, ano? Okay na sa akin. Ang ganda, no? Yan. Tayo. Ha, buti dito, medyo konti yung tao rito. Pagod na ako. Sakitin pa ako sa kakalakad. <laughs> Pero mamaya, pag kumain tayo, papahinga natin. Yan. Ano to? Uy, ganda nito ah. Tingnan nga natin to. Uy, parang sa West Edmonton Mall, ano? Wow, pwede ba pumasok dito? Ano ba meron dito? Pasok tayo. Ay, dito na lang. Para, para safe. <laughs> No, parang nasa ano to ah. Parang West Edmonton Mall eh, no? Ah, meron din siyang fountain pagkagabi. Ang ganda. Oh. Treasure Island Hotel. Ah, ito pala yun. Ayan, no. Ah, tara, let's go. Balik tayo rito. Enjoy tayo rito. Yan. Ay, sarap. Ah, ito pa, ito pa, isa pa to. Treasure, ano? Island. Ito, ito. Yan.
Ah, kita nyo, no? Alright. Let's go. Tayo. Uy, Louis, Louis Vuitton. Dito pala siguro bilihan ng mga Louis Vuitton. Ayan, no, Louis Vuitton. No? Palazzo Hotel. Yan, oh, ayan, oh, Louis Vuitton. Ako, mamahalin ang mga gamit dito. Dito lang tayo. Tapos may overpass ako doon, napapansin nyo. Tatawid na tayo doon. Ayoko na pumunta doon. Layo na. <laughs> Pagod na yung paa ko. Yan. <laughs> Tapos balik na tayo pag ganun. Pero maghahanap muna ako ng washroom. Talagang kailangan ko na magbawas ng tubig sa katawan ko. Yan. Ganda, no? Ganda na naman. <laughs> Walang katapusan. Uy, parang gusto kong pumasok dito. Paano ba makabili ng ticket dito? Yun. <laughs>